Yan, mabili po tayo ng pansit. Pang merienda po sa bukid. Isa't kalahati po. Yun. Kasama natin si Utol Anthony. Utol, magandang umaga.
Ay, hello po. Uh, malingki po muna kami ni Utol.
Oo. Yan po. Ito po ate. Ito.
Tsaka dalawang gulay. Ano yan?
Opo, ito po. Ito po. Hmm. Utoy, namamasko oh.
Kilala ko ang nanay na rin. Ang nanay ni Utoy ay babae, ano.
Utoy. Magandang umaga.
<laughs> Ang nanay daw niya yung babae.
<coughs> Ate, oh. Ate na lang kayo.
Nice spike talaga.
Ang isang box lang naman yata yung parte-parte na.
Utoy oh. Hati-hati kayo.
Parte-parte ba, Ate, oh.
Hindi po.
Yan, hati-hati na lang kayo ha.
Ay, ba't hiwa-hiwalay kayo ng box? Magkakaaway ba kayo?
Utoy.
Opo. Opo, magkakaway
Hindi yan. Pinagkaaway ay ano.
Hati-hati na lang kayo ha.
Siya may na kay Nini.
Utoy, kaway, utoy, kaway.
Siya may na kay Nini.
Merry Christmas, Utoy.
Merry Christmas po.
Ha?
Oo, sige. Ingat kayo, Utoy, Utoy. Ingat kayo, madulas na.
Aldrin. Ah,
Salamat po.
Yan, si Utoy.
sige Nini ha.
Ingat, ingat.
Ingat kayo, madulas.
Oo.
Hala, madulas kayo.
Oo.
Oo, ingat, ingat, ingat.
Oo.
Sige.
Ay, galing kayo sa dulo sa bahay baka ano.
Oo.
Sa bahay oh.
Yan, magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa daan po. Tayo po pa bukid na. Kasama si Utol Anthony, Utoy.
Oy, ay, medyo ko ba kuya? Oy, hello po.
Oo. Yan, si Kuya.
Magandang umaga po.
Kuya. Si Mami, me.
Hello po. Hindi makalimot.
Si Ate.
Hello po. Hindi makalimot.
Mapasyal po kila tatay po. At tayo po bumili ng pansit kanina. Magluluto po tayo ng meriendahan din sa bukid. Diretso pasyal po din eh.
Ay, ba't yun? <laughs> Ang kanta ni Otto yan. Ano? Sa may bahay, nangangabati.
Ano kanta na Utoy? Ah, si Bunso pala. Utoy, Bunso, Utoy. Utoy, Bunso.
<laughs> Nababati. O, bunso!
Utoy.
Tawag ka rin, Papa. Ah. <laughs> Nakagayan. Ang kulit nito pala sa camera.
Madagin para Utol.
Eh.
Oo. Yan oh.
Tawag-tawag ay naiiyak kahapon na.
Pagkalayo din ng ano ng bata, ano?
Oo.
Dito na po tayo sa kusina ni tatay. Tatay.
Hello po, yan.
Yan, si tatay.
Magandang umaga po. Yan, narito po kami.
Si Utol Ace, ang cameraman.
Opo, magandang umaga po.
Si Utol Anthony, Utoy.
Oy, good morning po sa ating lahat.
Yan. Ito na po yung ating mga panlok po. May bawang sibuyas po tayo, kikiam, seafoods po, may hipon, mga gulay po. Yan.
Mustasa. Ah, pichay.
Pichay, Utol, pichay. Oo.
Ano, gigisa na po muna ari. Sasangkutsahin muna po aring karne. Ano po yung matagal-tagal ay.
Bawang sibuyas sa likod.
Yan.
Hmm.
Tulong-tulong po din eh, maggisa. Yan si tatay po. Yan oh.
Yan. Sana bagong...
Tapos si Utol Ace. Utol.
Ano po, mga FarmVin.
Yan.
Tatay, ko na rin.
Hmm.
Yan, sa gitna ho. Bawang sibuyas.
Yan ang bilis niya, para silbi yan ay.
Nagmimilantikan, oo.
Ha?
Namimilantikan, ha. Ito, pero. Sasangkotsahin lang po, rin.
Paminta po.
Wala na, pwede na yan.
Ilalagay na po yung mga ano, panlahok.
Ay, ito, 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 ito,
Ayan po.
ah.
Ah.
Labo-labo na, no?
Ang dami lahok po na rin.
Oo. Apat na hipon. Saka
Mapapawa po, mapapasana all.
sarap ng tuyo.
Ah, ah. Ay, pag hindi naman kayo nakapangain, utol ay.
Lagoblo. Ah, may laso.
Oo.
Oh. Oh.
Amoy pala ang amoy.
Yeah.
Yaon.
Busog na.
Sabihin ng kapitbahay, ah, ah, isa pala ang
Yan, ang bango. Tara doon.
aangat.
Hmm.
Sibuyas at bawang lang pala, no?
Sabi, ano ba, eh, miniminom mo yan.
Ah, may toyo.
Pagkakabango-bango naman, tatlong bahay ang nilampasan ng amoy eh.
Ah.
<laughs> Dalang-dala. Yung pala naman eh.
Yan.
Bawang sibuyas lang.
Sige, tol.
Nagpapas nagsasangag utol ano.
Oo.
Ah, ah.
Lagyan na po ng asin ni tatay. Buti utol, oh.
Ari po. Ah. Kaya naman utol ito. Namumula na no.
Ay, pula na.
Pwede na ito.
Wala ka ba utol? Sili. Ay, mga bata pala, ano.
Sili ba?
Ay, malalagyan.
Ay mamaya na, yung may suka.
Ayo.
Marami doon si Tatay may gayak.
Siya nga.
Yan, gulay po.
Ah. Yan ang sustansya na rin. Ano, utol?
Puro gulay ay sariwa pa.
Hmm. Aatang mo po ang bagaw.
Parang piling.
Ito yung pansit.
Nasaan pa? Mickey.
Lagi sa babaw, lagi, lagi. Lagi mo.
Alagyan na po ni utol.
Yan.
Abo!
Ba, ba't ara pala hindi pa bukas?
<laughs>
Paano yung takta ko?
Yan. Ah. Sarap niyan.
Sariwang Mickey.
Yan, ang pamaraan ng hindi malalabog ang pansit. Yan. Ang ganyan ito.
Ah, ganyan po. Unahin na yan.
Mm-mm.
Yung mga sa gulay, tubig.
Mm-mm. Yan, ganyan. Yan, ganyan na yan.
Tutubigan po natin.
Mm.
Ito, bigi.
Hmm.
At taga-amoy-amoy ano na.
Ito gawa niya, ano, mamaya maya, hindi pa yung
Ay, patis.
Toyo.
Ay, sorry po. Konti. Pampakulay ito.
Mm.
ah, lagi, lagi.
Tubig.
Sige, lagi, lagi, sige. Chacham-chami.
Sige pa, sige pa, utol.
Sige ba?
Ay, abot na. Sige pa, itutob na, utol.
Yan.
Tutum, tutum.
At yan, ayos na.
Yan, ayos na po yan.
Yan, yan, yan.
Yan.
Chacham-chami.
Mag-aantay lang po ng ilang minuto. Yan po ayos na. Takatakpe. Takpe muna, utol.
Are po, nakakulo na.
Ahon na yan.
Are po ating titimusan.
Ah.
Ang sarap niyan ito.
Utol, oh, timusi. Utol.
Oh, wala.
Utol, timusan mo nga.
Sige, mamaya ito.
Sige muna. Oh.
Ah, wala nga, sarap. Wala pa.
<laughs> Aba, utol.
Ano, ano, tol? Nadila. Ano? Timusi, timusi.
Walang joke. Sarap nga.
Nakakita ng magandang ano, yung buhay. Yung ano, yung ano, layagan. Parang bayawak.
Nalabas ay. Luto na, utol yan.
Oo, ito labog na.
Yan ay masama ding lanig.
Ito po ay hapok lang. Ah, ano ba?
Oh, <laughs> lanig. Sige, sige.
Ah, luto na po ari, ating titikman.
Ate, tanong ko lang tatay. Wala po ako paminta.
Ano, utol?
Lalo pa bisa dami.
Ah, panalo po ang lasa. Tayo po, tayo mamiranda na. Hmm, dali na po kayo.
Ah, ah. Yan, oh.
Ay, dito ko tatay, dito ko dito ako.
Hmm, iya. Tao to. Tao to, tao to.
Yan, mga utol, oh. Ah, mga <laughs> Ah.
Dito sa palyo.
Yan, masarap na rin.
Utoy, patay mo na sila utoy. Yari na po. Oh, sandok na utol.
Sige, utol.
Hmm.
Ay, yari na nga. Mm.
Iya. Ganyan naman ah. Ginisa.
Yan.
Ano naman pang dito?
Sa aming gisado ano.
Yan, oh.
Wala na.
Tawag ang mga bata, utol.
Oh, pare po. Ay, overload po ano.
Yan, sarap na. Utol, baka ano nga ako.
Ikaw nga utol, utol. Ikaw dumali.
Titikman po na natin.
Ah.
Ah, ah, pagkasarap ngayong taglamig.
Merenda po mga FarmVin.
Kain po.
Tayo pinagayak din eh, sa dahon. Nanay, ikaw ba? Tatay, oh. Tatay dyan po. Pare po, oh. Ay, isang sandok na.
Kain po, pansit.
Oh, utol, dali.
Ala, ate Hani, oh, sabi mo ano.
Pansit po.
Yan.
Kain po.
Kalamansi, mga bata.
Tapos suka po.
Nasi Utol is, ano pala?
Na may sili. Ay.
Si Bumboy, ay nasa bahay pa yun si Kambala, no?
Hmm. Okay po.
Mm.
Lagyan sili po. Utol, sili. Oh, utol.
Mm, mm. Mm, yum.
Utol, sili, utol. Nanay, sili.
Hmm.
Dali
Gusto namin.
Mga bata, utol.
po, meri.
Nanay, mga bata, utol.
Ito susubukan ko nito.
Ay, subuan. Yeah.
Merinda po, merinda.
Si Danini po ay ngayon lang kakaunin po pa uwi, ah, pabukid.
Okay. Tatay, isip po, tatay. Tabi tayo, tatay.
Si na April Joy po at saka si Bombay. Dali, nini.
Ito, ito.
O, Toy, Toy.
Kaya ba ito? Ayaw mo?
Ayan.
May kalamansi ito. Pansit ito, may kalamansi. Kaya mo?
Kain po.
Ay po.
Ang dami nila.
Kanya sandok na.
Hmm.
Para mas marami pang loob kaya.
Mamaya yun pa, oh, nakasigang, nakasalang pa.
Mm.
Tayo.
Nini, oh.
Ano ba gusto niyo ito? Anong gusto?
Yung sinigang mo daw nga, salang pa.
Ah, gusto mo ito sinigang? Ah, sige.
Mamaya, pag nakas pagkaluto.
Utoy, ito.
Subo mo na na. Mamaya na.
Nakulo na.
Hmm?
Nasaan yung cellphone ko?
Nakulo na sibang.
Ang sarap. Suka ito. Ito.
Oo, maglaro ako.
Yan.
Nakulo na ako ngayon. Malapit na.
Hindi na na kayo. Kayo lang kayo. No, kayo lang.
Kain po.
Hmm.
Dito, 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 dito.
Nakaw.
No.
Mm.
Na, ito, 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 ito.
Sarap.
Ah, sarap po.
Pansit po. Pansit po na may dahon. Ah, sa dahon.
Masarap talaga sa pansit ay ano. Kuchay ano. May baka sarap ano.
Pansit po sa dahon.
Mm-mm. Masili.
Nilagyan mga suka.
Ah, sige, wag. Kalamansi ito lang. Suka kanina lang.
Ito, masili ah.
Mga ka-FarmVin,
Tinapay, kaulam.
tayo ay magbanat ng buto
Tigas mo yung ano, ilaw ang lasa.
Hmm.
para sa pamilya at para sa kinabukasan
Kuya ba?
Hindi sinigang ay nakabalik ko mamaya.
natin to.
Ito
Merienda po. Madali na.
Mga ka-FarmVin,
O, di mamaya. Ay, di yung hindi lang kung ipakita sa'yo.
magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to.
Pansit pala itong mga ito. Ano, pwedeng pansit na lang naman.
Sarap.
Wala ko lang. Nagpila ko pa ang aking pizza.
Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya.
Guys, bibigay po natin ito sa mga kabataan doon sa barangay hall.
Saan?
Samahan natin si Kuya Alvin.
Ay, mga kantong kamay din yan. Alin man sa makikita. Aray twenty-eight ay. Kanina ay twenty-six.
Basta po yun, nanay. Eh, dami pa nanay. Lagi pa po.
Tama na ito.
Ang laki na ano.
Yan.
Ilang taon na yun?
Po, mga ano po.
Tama ka sampu yung
Yan, si nanay po. Nanay, dadalhin po po nanay yan. Ah, sige po nanay. Marami pong kabataan doon sa bahay na yun. Ay, para makamirenta rin sila. Ah, si kuya, tutoy.
Apo.